Uh, Bakit yung mga demonyo nagiging demonyo? Sa aklat na ang pamagat ay Eternal City of God, the History of the Blessed Virgin Mother of God. Ang may akda sa naturang aklat ay si uh, Servant of God, Mary of Agreda. Alam niyo ba, batay sa naturang aklat, sa unang pagsubok, si Satanas ay nakapasa.
Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway Uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Para sa mga kapatid natin na sumusubaybay uh, sa ating punto por punto, alam nyo ba, bakit yung mga demonyo nagiging fallen angels, nagiging demonyo? Sa aklat na ang pamagat ay Eternal City of God, the History of the Blessed Virgin Mother of God. Ang may akda sa naturang aklat ay si uh, Servant of God, Mary of Agreda. Approve ito sa limang papa at isinalin sa iba't ibang mga wika. Napakaganda kasi para maunawaan din natin itong pangyayari ngayon, no, lalo na sa resurrection. Unang ginawa ng Diyos, kasabay ang mundo, ay ang mga anghel. At alam natin, hierarchy yung mga anghel. Seraphim, cherubim, thrones, dominions, powers, virtues, principalities, archangels, and angels. So, may first triad, second triad, and third triad. Itong mga anghel na ito ay inilagay ng Diyos uh, sa tinatawag na preternatural world.
Di sila nakakita sa mukha ng Diyos dahil nasa estado sila ng provision. Pero dumaan sila ng tatlong pagsubok. Ano itong tatlong pagsubok na ito? Unang pagsubok, alam niyo ba? Ang unang pagsubok, yung impious knowledge na ibinigay ng Diyos para sa mga anghel. Na ang Diyos na ating pinaniniwalaan at dapat din paniniwalaan ng mga anghel ay Holy Trinity. There are three persons in one God. Alam niyo ba, batay sa naturang aklat ni Mary of Agreda, sa unang pagsubok, si Satanas ay nakapasa na may tatlong persona sa iisang Diyos. Kaya nga makita natin sa Genesis uh, chapter one verse one na in the beginning, God created heaven and earth. So doon tatlo na. Time, in the beginning, earth, heaven, space, earth. Yon, tatlo na. Nagpahayag na sa Trinity mismo. So, unang pagsubok si Satanas ay nakapasa. Lahat ng mga anghel. Pero alam nyo ba, dito lang sa aklat na ito, nalaman ko sa, although private revelation but approved by five popes. Bakit? Sinabi sa nakatong aklat ni uh, Mary, Servant of God, Mary of Agreda, na ang Diyos, pinaalam na ng Diyos sa mga anghel na ang kalalagyan sa mga sumusuway sa Diyos ay ang impyerno. At ay sa private revelation, ang impyerno ay nasa ilalim sentro ng mundo. Kaya nga pala sa sa science, uh, umaapoy yung core of, uh, sa private revelation yan. Pangalawa na pagsubok, inihayag ng Diyos sa mga anghel na nasa preternatural world na gawin niya na yung ikalawang persona ng Santissima Trinidad ay magkatawang tao upang ang tao ay uh, magiging banal at susunod sa Diyos, magkatawang tao, at sa pamamagitan ng Eucharistia, tayo'y magiging kaisa niya, communion. Dito na nag-react, batay sa naturang aklat, si Satanas. Nag-react siya. Bakit daw di pwedeng magkatawang anghel na ang anghel ay mas mahigit kaysa tao? Bakit magkatawan siya ng tao?
Kaya di na niya tanggap na ang ikalawang persona ng Diyos sa incarnation ay magkatawang tao. Di niya matanggap. Pangatlong pagsubok, inihayag ng Diyos na dahil ang tao ay gawin niya sa pamamagitan ng alabok at sila'y magiging marami, tayo ay magiging marami dahil sa pamamagitan ng uh, sinapupunan ng mga ina, ipanganak yung mga anak. At ang ikalawang persona ay magkatawang tao, tulad ng tao, ipinanganak din sa sinapupunan ng isang babae, at ang babaeng ito ay ma-elevated na higit pa sa mga anghel at magiging reyna ng langit. Yon. Batay sa naturang aklat ni Servant of God Mary of Agreda, approved by five popes, lalong nag-react si Satanas. Sabi ni Satanas, ano ba ang nasa tao na binigyan mo talaga sila ng pagmamahal, Panginoon? Kaya, mula ngayon, aabangan ko ang tao na lilikhain mo sa pamamagitan ng alabok. Sisirain ko ang tao. Yon ang nangyari nila ni Adan ni Eva. Pero, mga kapatid, kung sa pangyayari nila ni Adan at ni Eva sa pamamagitan ng puno ng kahoy, ang demonyo ay pumasok sa katawan ng ahas at siya'y umakyat sa puno ng kahoy upang sa pamamagitan ng bunga ng kahoy ito, papasok ang kasalanan ng mundo. Sa bagong tipan, makita natin kung si Satanas ay pumasok sa katawan ng ahas, ang Diyos, ikalawang persona, ay pumasok sa katawan ng tao, incarnation. Kung si Satanas gumamit ng isang babae na si Eva, sa bagong tipan ng Diyos, gumamit din ng babae, hindi si Eva, kaya sa Latin, ang Eva na ito ay nagiging inverted Ave sa Latin. Ave Maria Gratia Plena Dominus Tecum. Sa pamamagitan ng bunga ng unang puno, Pumasok ang sala- kasalanan sa mundo sa pamamagitan ng bunga sa tiyan ni Santa Maria na ating Panginoong Hesus. Tayo'y magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ng puno kung saan inakyat ng ahas na demonyo, ang tao ay nailayo sa paraiso ng Diyos. Sa pamamagitan ng puno na cross, ang paraiso ay isinauli ng Diyos sa taong nagsisisi. Ngayon, sasama sa akin sa paraiso.
Responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive.